Sa ika-apatnapu't isang anibersaryo ng pagkakatatag ng twenty-third Masigasig Battalion, tatlumpu't tatlong magkasintahan mula sa naturang batalyon at komunidad ng Buenavista, Agusan del Norte ang nabiyayaan ng pagsasama sa ginanap na libreng kasalang bayan sa headquarters ng twenty-third Infantry Battalion sa naturang lugar noong Marso four. Kabilang sa mga nagpakasal ay ang limang enlisted personnel, anim na civilian active auxiliary o K A A, sampung dating rebelde o F Rs at sampung magkasintahang residente ng naturang lugar. Pinangunahan ni Mayor Joselito T. Roble kasama si Vice Mayor Attorney Ramon A G. Bungabong at iba pang opisyal ang seremonya ng kasalan ng bayan. Kaugnay nito, sa tulong ng lokal na pamahalaan sa pamamagitan ni Ma'am Teresita K. Valdehuesa, ang Municipal Civil Registrar, inayos ng L G U ng Buenavista ang lahat ng gastusin para sa pagpapakasal, pati na rin ang marriage license, CENOMAR at notarial fee. Sa mensahe ni twenty-third I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Jeffrey P. Balingaw, sinabi nito na ang Kasalang Bayan twenty twenty-four ay patunay na katuwang ng kasundaluhan ang L G U sa pagbibigay serbisyo para sa kapakanan ng kanilang mga mamamayan. Ito ay isang pagpapahalaga sa kahalagahan ng pamilya, pag-ibig at pangako. Sa suporta ng L G U, makakapagsimulang itataguyod ng walang gastos ang kani-kanilang buhay mag-asawa. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.